Hello guys, ayan, nakarating na nga kami dito sa Perlas ng Silang. Dito sa Silang, Cavite. Ayan. So yan yung entrance nila guys. Magbabayad muna tayo ng entrance fee. Yan yung rate nila. So after ng payment ng entrance fee, ito na. Pumasok na kami at merong nag-aabang dyan na photographer. Pwede magpa-picture at may bayad pag kumuha ka ng printout ng picture mo. Worth two hundred pesos.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Perlas ng Silang. Ayan, sa Silang, Cavite. Ayan, busy ang isa. <laughs> Pag-picture. Ayan, medyo maraming tao. Maraming nag-viewing dito sa Silang. Maganda yung flowers. Ayan, oh. Daming tao din. Doon yung entrance, oh. Ayan ang entrance doon. Doon ang entrance, oh. Yan. Yan yung entrance dyan. So, ang buong Perlas ng Silang ganito siya. Ganito. Ikot ko kayo guys, ha. Ayan, ano. Ganyan siya kalawak. Ayan. Yan. Ito, ganda, oh. Ganda ng mga ano nila, landscape. Meron din sila dito, strawberry picking area. Ayun, oh. Strawberry picking area.
Makikita nyo dito guys, different kinds of flowers, beautiful flowers. Ayan guys, oh, diba? Bongga, bonggang-bongga ang mga flowers.
Napaka-colorful ng flowers.
Ano man?
Yan. May yellow, red, pink, purple.
May nahalong ano eh.
Iba't ibang klase ng ano yan, ng bulaklak. Diba ang ganda? May pogi, oh. Pogi! Smile! Medyo mahangin. Yan, oh. Yun, busy yung isa, oh. May pa-posing-posing pa pagkuha ng ano. <laughs> Kuha na video. Pang content din niya yun, guys.
Ayan, oh. Ibang ano halaman, oh. Natuyo na.
Come on guys! Samahan niyo ako. Let's walk and tour dito sa Perlas ng Silang. Napakasarap ng hangin dyan. At malamig din ang simoy ng hangin. Pet friendly din dito guys. Pwede ang mga alaga nating aso. Ayan o. Kasama nila yung dog nila.
Para siyang mais.
Ayan, oh. Ganda, no? Ganda, no? Ayan. Yellow. Ganda ng color. Ayan. Ayan si Renz. Hi, Renz! Say hello. Hi, Daddy! Busy ka dyan, ah. Parang may kachat ka ata.
Dito guys, pwede kayo kumain sa Cafe Botanica. Pwede mag-snacks. And be ready your budget. Kasi medyo costly yung price. Ayan. Saka meron din silang ano dyan, uh, sa may bridge, yung pwede mag-feed ng koi. Meron din silang binibentang ano, koi feeds worth thirty-five pesos. Mabibili dyan sa loob ng Cafe Botanica. Okay guys, hanggang dito na lang ang tour ko. Thank you for watching. Please like and subscribe.